So yun na nga, naglabas ng update si SEATAO kanina tungkol sa lahat ng withdrawal na gagawin natin doon sa loob ng platform. Ito na ba? Umpisa na ba yung sinasabi nilang paghihigpit ni SEATAO or unti-unti nang papangit yung sistema natin dahil nga sa ganitong mga klase ng updates? So, syempre, mahati na naman yung komento ng mga tao natin dito. Yung mga sellers na malalaki yung kita at yung mga mahihina yung kita. Syempre, unang-una maapektuhan dito yung maliliit na sellers talaga. So, pagmumulan na naman to ng tumpukan sigurado. So, marami na namang mga alingasngas ang lalabas dito. So, syempre, yung mga bantay sa lakay dyan, sasamantalahin na naman nila yung ganitong klase ng updates para manira. So, para hindi kayo maapektuhan ng kahit na anong mga alingasngas na hindi dapat nakakaapekto sa mga focus ninyong mga goal, eh manood lang kayo kay Kuya Nasa palagi para hindi kayo naaapektuhan sa mga ganitong klase mga paninira, no? So make sure lang na uumpisahan at tatapusin ninyo yung updates natin tungkol dito sa withdrawal fees na ito, nang sa ganoon naman ay maliwanagan kayo at hindi kayo natataranta. So ano pang hinantay natin? Intro! Pasok! So okay mga tol, it's me again, your Kuya Nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin. So ngayong gabi, kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, is pag-uusapan po natin yung updates na nilabas ni SEATAO kanina kung saan yung withdrawal po natin ay magkakaroon na ng fees. Hindi na po siya libre, okay? So ngayon, asahan nyo na na marami na namang aatake dyan ng mga bantay sa lakay. So gagamitin na naman nila itong mga ganitong klaseng issues para siraan na naman si SEATAO. Well mga tol, sobrang huli na dahil napakarami na pong nagpapatunay kung gaano po kaganda yung sistema na ginawa ni SEATAO. At kung kayo ay eh, mga nasa totoo ba yan stage hanggang ngayon, eh sobrang napag-iiwanan na po kayo. So ngayon, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo sa mga previous videos na ina-upload natin, sinasabi ko naman sa inyo na lahat ng updates ni SEATAO para sa akin, para sa akin lang naman ha, na talaga namang ispaakyat, no? Lahat ng updates na ginagawa nila is nagbibigay ng napakagandang epekto para dun sa platform. So ngayon nga medyo na, na lesser na talaga yung mga bugs, no? So sana, sana talagang mas makomplete na nila. Pero talagang on the way na tayo doon mga tol, kaya kapit lang. Kaya kung kayo ay medyo maaatake na naman ng mga mapagsamantala dyan, manood lang kayo ng video ni Kuya Nasa at siguraduhin ko sa inyo na magkakaroon kayo ng resulta kagaya natin. Siyempre, ang unang magiging tanong ng mga sellers dito, bakit kailangan mag-implement ni SEATAO ng fees sa lahat ng mga withdrawal ng mga sellers? So, syempre, napakarami naman ng mga maliliit na sellers dito na sila talaga yung maapektuhan. At hindi pa naman ganun kalaki yung income na nakukuha nila dito kay SEATAO. Syempre, kaka-start lang nila. At the same time, may liit nga lang yung puhunan nila, eh, no? So ngayon, sila yung unang-unang maapektuhan nito. Pero wag kayong mag-alala dahil nga mahal kayo ni SEATAO at hindi kayo basta-basta lang pababayaan ng ganun na mag-shoulder ng mga ganong klase ng mga fees, lalong-lalo na kung hindi pa naman talaga ganun kalaki yung kinikita ninyo doon sa loob ng platform. Kaya make sure lang na nakatutok kayo hanggang sa dulo ng video natin nang sa ganun maliwanagan kayo at malaman ninyo kung ano yung sikretong sinasabi ko. Okay? So syempre, bago tayo magpatuloy tungkol doon, eh gusto ko munang ipakita sa inyo yung updates na sinasabi ko. So baka sakali lang na hindi nyo pa nakita, i-check niyo yung mga spam message ninyo sa inyong mga email account. So marahil eh doon po pumasok yung message or yung email ni SEATAO sa ating mga uh, email account. So kagaya ng sa akin, nasa spam po siya, no? So check natin ngayon kung ano yung sinabi doon sa updates na to. So ito yung email sa atin ni SEATAO, nasa spam, no? So check nyo na lang mga tol na baka doon pumasok sa inyo yung email din ni SEATAO, uh, kagaya ng sa atin. So hindi ko na siya babasahin ng husto kasi medyo maiksi lang naman at yung importanteng parte na lang yung ating bibigyan ng pansin, okay? So, ang sabi nila dito, regarding withdrawals and deposit on our platform, the bank and payment companies charge certain transaction fees for each transaction. We have been fully covering these fees on behalf of our user. So, kung dati, matatandaan ninyo lahat ng transaction ng withdrawal natin is libre. So, sino-shoulder lahat yun ni SEATAO. So, ngayon, medyo naghihigpit na talaga. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, talagang unti-unting maghihigpit yan. Kaya yung mga taong hindi pa talaga nakakagawa ng mga shop nila kay SEATAO, men, ako yung nasasayangan talaga sa mga araw na nandun na kayo eh. Dapat, dapat tinuloy-tuloy nyo na, di ba? Nanonood na kayo ng mga ganitong videos, dapat pinasok nyo na, dapat sinubukan nyo na kahit maliit na puhunan. Huwag nyo nang antay na lalo kayong hindi makapagsimula dahil mahigpit na. Kasi kami, nag-start kami, inumpisahan namin yung journey namin para sa ganon is maumpisahan na. However, in order to provide better service and ensure long-term development, we have made decision to adjust the withdrawal rules while temporarily continuing to cover the deposit fees on behalf of our users. So, yung ibig sabihin po ng last paragraph dito na sinabi nila na temporary continuing to cover the deposit fees on behalf of our sellers. So, ibig sabihin dito, ngayong nilabas nila tong update na to, eh hindi siya kagad implemented, no? Hindi siya kagad pinaiiral para nang sa ganun makapag-adjust o malaman ng lahat yung bagong uh, Uh, sistema ng withdrawal natin. So, para lang malinaw sa inyo na hindi pa ito uh, effective ngayon, okay? So, tuloy natin. Withdrawal will now require sharing the payment processing fees. The fees is calculated one percent of the transaction amount with the minimum fee of twenty-five pesos of the maximum fee of three hundred pesos. So, ibig sabihin dito, yung lahat ng withdrawal na gagawin po natin doon sa loob ng platform is may minimum charge na po siya na twenty-five pesos. So, yung uh, maximum naman po ng charge niya is up to three hundred. So, <laughs> ayun, medyo makati to, no? So, tuloy natin. The corresponding fee will be automatically deducted from each withdrawal. So, kukunin nila yun sa withdrawal natin. So, ito meron silang example. So, for withdrawal amount of ten thousand pesos, the fee would be one percent of ten thousand which is one hundred pesos. So kung magwi-withdraw po kayo ng ten thousand, magkakaroon po kayo ng deduction na one hundred. So yun parang yung, yun po yung magiging pinakapamasahe natin para sa transaction na to, no? So medyo makate, no? Kung uh, magwi-withdraw kayo ng ten thousand, yung one hundred na yun, medyo iindahin po yan, lalong-lalo na nung mga maliliit lang na sellers. So tuloy po tayo. So if the fee is less than twenty-five pesos, it would be calculated as twenty-five. So yun na nga. So kung mas mababa sa twenty-five pesos, yung minimum ng inyong uh, withdrawal is automatically uh, twenty-five pesos pa rin po yung kada transaction na gagawin natin. If the fee exceeds three hundred pesos, the excess fee will be waived. So ibig sabihin po nito, kapag yung uh, total transaction fee nyo po ay umabot ng uh, three hundred pesos. So for example, nag-withdraw po kayo ng thirty thousand. So meron po kayong three hundred doon, no, na three hundred na charge. So pag kayo po ay nag-withdraw ng thirty-one thousand pesos, eh same pa rin po. At sabihin yung thirty-five o forty thousand pesos yung i-withdraw ninyo is same pa rin ng three hundred pesos pa rin po yung inyong magiging pamasahe o yung inyong charge. Okay? So maliwanag po tayo dito. So ngayon sa number two, ang sabi nila dito, each user is allowed a maximum of two withdrawal transaction per day. So pwede po tayong mag-withdraw ng dalawang beses sa loob ng isang araw. This adjustment to the withdrawal rules is aimed at a long-term development. This change will help us reduce the proportion of user fee sharing and improve the platform's processing efficiency. So mga tol, hindi naman kasi natin matatanggi, no, na talagang sobrang dali talagang mag-withdraw kay SEATAO. So yung mga sabihin natin mga one K, one K, two K, two K, five hundred nga wini-withdraw eh, di ba? So, so alam naman natin kasi mga tol, di ba, na lahat tayong mga sellers na napakadali talagang mag-withdraw kay SEATAO. Alam niyo yan. So sana naman kung hindi kayo umasang-ayon, mag-comment kayo dyan, nakakaranas kayo ng mga delay kahit sabihin yung isang araw, minsan nalilate yung pasok ng withdrawal ninyo. Bakit? Kasi nga, ang daming nagre-request ng withdrawal. Kasi napakadaling mag-request ng withdrawal eh. Parang nagiging uh, e-wallet na lang yung dat- datingan ng platform ni SEATAO. So ngayon, para sa akin, isang dahilan yan kung bakit sila naglagay ng ganyan ng fee, eh para kahit paano, malesser naman yung mga hindi ganun kahahalaga ng mga withdrawal na hindi naman ganun kalakihan. So para hindi rin sila nagiging parang wallet na lang yung datingan, no? Parang e-wallet na lang. So tama din naman to para sa akin. Kaya mamaya paliwanag natin sa inyo kung ano pa yung mga komento natin. So tuloy natin. So sabi nila dito, effective daw ito sa date ng October sixteen. Pero hindi po. Dahil sa partnership program po, meron pong nag-update sa amin doon na ito pong rules na to o yung update po na to is magiging uh, epektibo po sa October eighteen pa. So maging aware po kayo kung meron man po kayong gagawin. Kung ayaw niyo pong mag- magkaroon ng deduction ngayon, na halagang three hundred. So pwede na po kayo mag-withdraw hanggang sa October eighteen. So seventeen po bukas, o ngayon na pala, seventeen na. So pwede na kayong mag-withdraw kung ayaw nyo pong magbayad ng three hundred or more. So ngayon, pag-usapan natin kung bakit, ano sa tingin nyo, kung ano yung dahilan, bakit naglabas ng ganitong klaseng update si SEATAO. So naghihigpit lang ba siya? Gusto lang ba niya na turuan ng leksyon yung mga sellers na mga ah, talagang ginagawa na lang parang e-wallet, yung mga wallet balance nila na anytime kahit sabihin mong maliliit lang yung mga withdrawal is nakakapag-withdraw sila ng napakadali lang. So hindi natin aalisin yung ganong klase ng mga prospective, no? So pwede na pwede nating sabihin na isang dahilan yon kasi hindi naman talaga natin maiaalis na ma- malimit na maraming gumagawa talaga ng ganong mga nonsense na withdrawal. So imbis na hindi na nila nabawasan yung puhunan nila para mas maparoling pa nila, dahil nga sobrang uh, napakadaling mag-withdraw kay SEATAO, nagiging dahilan kung bakit sige parang kuha mo na ako dito tapos ibalik ko na lang pagkaano. So para sa akin, uh, isa ring dahilan dito yung uh, uh, parang nga mapaluwag yung traffic ng withdrawal natin. So maiwasan natin yung delay, di ba? Para nang sa ganun naman pag nag-withdraw kayo, mas magiging mabilis. Well, sana talagang maging mabilis, di ba? Kasi pag lumuwag yung withdrawal request natin, mas madaling maipoproseso, mas madaling makikita yung mga request natin. So magiging epekto talaga nito is yung mas mabilis na withdrawal natin. Kasi parang ma- malilesser yung request eh, di ba? Kasi nga hindi naman lahat eh na gustong magkaroon ng charge. So ibig sabihin, magkakaroon sila ng uh, patient para ipunin yung withdrawal amount nila para isang bagsakan lang. At syempre, bakit? Bakit nila iipunin yung isang withdrawal lang na yun? Kasi nga meron pang isang updates na sinasabi ko nga sa inyo kanina, meron pa pong isang update na ipinasa sa amin doon. So yun po yung isi-share ko sa inyo ngayon. So tara. So ito po yung sinasabi ko sa inyong isa pang update. Okay? So sa partnership ko po kasi ito nakita at isa po sa mga kaibigan natin ang uh, nag-post po nito at nagpaliwanag po sa amin doon sa partnership program, si Sir Ryan, si Ryan D. Ayan, tropa natin yan dito sa YouTube, syempre. So shoutout sa iyo, tol. Maraming maraming salamat sa pagpapaliwanag mo tungkol dito sa isang ito, okay? So kung mapapansin po ninyo dito sa article na ten point three, ang sinabi po dito, sellers are entitled to one pre-withdrawal request per week. So ayun mga tol, sinabi ko naman sa inyo, mahal kayo ni SEATAO. So hindi kayo basta-basta pababayaan ni SEATAO na mag-shoulder lang ng ganyan, no? So may reason mga tol kung bakit gumagawa ng mga ganitong klaseng update si SEATAO. Kasi nga, ang goal natin to the moon, men. Inaayos na yung platform natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, lagi lang kayong manonood ng mga update ni Kuya Nasa. At least kahit paano, kung ano yung nasagap kong mga balita doon sa partnership program, eh ibabahagi ko sa inyo. Nang sa ganoon naman, hindi kayo basta tablan ng mga bantay salakay dyan na talagang nag-aantay ng pwede nilang silipin kay SEATAO na para hatakin kayo pababa. Kung kayo, magpapatibag kayo, well, choice nyo yun, no? So ako talaga yung nanghihinayang dun sa mga sellers dati na hininto nila dahil nga daw sa ganito, dahil nga daw sa ganoon. So nasa na sila ngayon? So tuloy natin to. Sellers are entitled to one free withdrawal request per week. So ibig sabihin sa loob ng isang linggo, meron tayong isang free withdrawal. So malaking bagay ito. Bakit kanyo? Yung sinasabi ko nga kanina na mga uh, nonsense withdrawal, eh maiiwasan. Siyempre, pag nagamit na nila yung free nila, eh mababawasan sila ng twenty-five pesos. So napakasakit nun, di ba? Kung lalong-lalo na kung hindi mo naman talaga kailangan yung withdrawal na yon. So ngayon, yung tao matututo. Matututo na mag-ipon muna. Ah, sige, total meron na akong isang free withdrawal ngayong linggo na to. Ipunin ko na ng buong isang linggo bago ako mag-withdraw. So ang kagandahan dito, yung pera na hindi pa niya wini-withdraw is magagamit pa ni SEATAO sa ibang bagay. Nas, na, nagamit pa, na ma-maximize pa ni SEATAO na paikutin pa yung pera na yon imbis na i-withdraw niya na sana. So ito yung mga simpleng principle ng mga negosyante na kesa bayaran kita ngayon, ah, kung hindi mo pa i-withdraw yung pera mo dahil bibigyan kita ng limit na isang linggo, meron kang isang libre. So imbis na na-withdraw mo na yan ng nonsense, nagamit ko muna. Diba? Napaikot ko muna sa ibang mga produkto para maproseso natin yung ibang mga trans-, mga ibang mga overdue order na pinabayaan mo. Gagamitin ko muna tong pera na to para ipang shoulder doon. So hindi masyadong naging mabigat para kay SEATAO kasi marami silang mga floating money na ginagamit para pang shoulder doon sa mga overdue order na pinababayaan o napapabayaan ng ibang mga sellers na hindi ganun kalakihan yung mga puhunan. So wag po tayong masyadong uh, sensitive sa ganitong klaseng updates. Kailangan lang po natin uh, mag-research. Manood po tayo ng mga nagbibigay ng updates tungkol kay SEATAO. Napakadami na po niyan. Saka lahat naman po halos ng mga nagbibigay ng updates kay SEATAO is member na po ng partnership program. So kahit sabihin nyong doon po lang inilabas itong updates na to, sigurado ko na malalaman at malalaman to halos lahat ng sellers. Kasi for sure, lalabas din po ito sa SEATAO community natin, no? So Uh, good luck po sa inyong lahat at huwag kayong basta-basta magpapaniwala sa mga bantay sa lakay dyan, okay? So yan mga tol, sana medyo naliwanagan na kayo sa update na to, no? Huwag muna basta-basta kukulot yung noo nyo. Naku po, manood muna kayo ng mga updates ni Kuya Nasa para nang sa ganun naman is kahit papaano natutulungan ko kayo na maging updated sa mga update na inilalabas ni SEATAO. Kahit sabihin nyo na medyo kapos tayo sa oras palagi, pagka ganitong ma-, medyo mahalagang mga updates is pipilitin po natin i-update, iahabol sa inyo yan. Nang sa ganun naman eh hindi po kayo mahatak ng mga sellers dyan na talagang naghahanap na lang ng damay, no? So lagi nyo pong lalamanan ito at focus lang po kayo sa goal nyo. Lagi nyo pong tatandaan na paganda ng paganda ng paganda yung system natin kay SEATAO. Ako po, magsi seven months na akong sellers dito at naranasan na po namin halos lahat ng mga sellers na nauna pa sa akin na talagang mga sobrang lalaki na ng kinikita ngayon. Tahimik lang sila dyan at nanonood sa atin. Pinanonood lang nila tayo kung paano din natin lalampasan yung mga bagay na nalampasan nila noon. Well, talagang sobra namang ma-idolize natin sila. Bakit kamo? Eh, nag-start sila ng negosyo kay SEATAO is talagang halos lahat naman eh questionable pa noong mga panahon na yon, no? So talagang masabi nga natin, bakit kamo laging uh, nakikinabang lagi na nauuna yung nauna? Siyempre, una sila eh, di ba? So sila na lang yung magiging guide natin para maging resulta rin natin kung ano yung naging resulta nila. Well, depende na lang sa magiging pasya ninyo yan. So lagi niyong tatandaan, kahit anumang ilabas kong updates dito, lahat ng desisyon is nakapatong palagi sa mga balikat ninyo. Huwag kayong makikinig lang sa lahat ng mga sinasabi ko. Pasya ninyo ang lagi ninyong pakinggan. Well, kung ano naman yung maging desisyon ninyo, well, yun talaga yung pagkatao ninyo. Kung hindi nyo po babaguhin ninyan, tampal-tampalin nyo po yung mukha ninyo, na sa ganun naman eh, ma-realize ninyo na ang mundo po natin ngayon is talaga namang sobrang high-tech na. Halos lahat naman ng negosyo nasa online na eh, di ba? So ngayon, yung mga ganitong klase ng konsepto ng negosyo naman is talaga namang napaka-posible na sa panahon ngayon. Talaga namang nangyayari sa ganitong klase ng sistema, yung ganyang klaseng mga uri ng negosyo ngayon, yung mga e-commerce. So kailangan lang ng konting pag-aaral at syempre tibay ng loob. So huwag kang mag-expect na may magbabago sa buhay mo kung wala kang gagawing bago. Kung araw-araw ganun at ganun pa rin yung cycle ng buhay mo, pasok sa trabaho, abang ng sweldo, pagkasweldo, bili ng ganito, bili ng ganon, pasok ulit sa trabaho, hindi pa tapos yung kalahati ng buwan, ubos na yung sweldo, pasok ulit, nangungutang na, wala ka pang pera, inaabangan mo na yung sahod mo, hindi mo pa hawak yung sahod mo, ubos na dahil nakaabang na <laughs> yung babayaran mo. So, men, gisingin mo yung sarili mo. Hanggang kailan ka magtatrabaho ng siyam hanggang sampung oras para sa ibang tao, pero hindi mo maibigay sa sarili mo yung isa o dalawang oras lang na pagtatrabaho para sa sarili mo naman, di ba? Napakaliit na bagay nun mga tol. Nakakapag-Facebook ka nga, nakakapag-YouTube ka nga, nakakapag-Mobile Legends ka nga ng halos tatlong oras, apat na oras kada araw eh. Yung simpleng-simpleng oras lang na gagawin mo, ibibigay mo para sa sarili mo ng kahit naman papano, eh magkaroon ka ng konting kaibahan na resulta. Kapag ikaw ay eh medyo tumanda na at hindi mo na kayang sumabay pa sa mga malalakas na tao, eh meron ka pa rin nabuo na passive income. So yun lang mga tol, sana nakatulong sa inyo yung updates natin ngayon. So kita-kits tayo sa susunod nating video. So, seataoo!